Hi, welcome to my vlog.
<laughs> So guys, ngayon pupunta kami ni Noah sa park, one of the park here sa Calgary, para gumala. Habang tulog pa si Mrs. kasi galing siya sa night shift. So kami muna ni Noah gagala-gala kasi nagsisimula ng uminit, patapos na yung winter. I think start na ng spring tomorrow, yung official. So tomorrow is Thursday, ngayon is Wednesday. Yes, yun yung sabi ni Mrs. actually. So grab namin yung opportunity para makagala-gala habang si Noah ay kumakain ng kanyang cookies. <laughs> Ngayon, yung settings ng Osmo Pocket 3 natin is naka-auto. Everything is auto. Lagyan ko lang siya ng LUT na na-download ko. And then, usual, para uniform yung mga videos ko. But so far, nagagandahan ako sa effect ng LUT. Gamit yung naka full auto ako dito sa Pocket 3 ko or sa Action 4 ko. Then, sabayan na, sapawan na lang ng LUT. Kumparas from D-Log to tapos sabayan ng LUT. Parang hindi ko trip yung effect. Anyways, alis na kami. I'll see you guys. Dadalhin ko kayo doon and let's see kung anong meron doon mamaya. And nakapunta na kami doon actually last time. Maganda siya. Pero around fall yun. So, this will be our first time na puntahan yun around springtime. So, let's see ano ang itsura doon. So guys, dito na kami. Check the area. Noah is excited na pumunta sa playground. And here, look at that guys. Maganda dito sa lake. Check natin dito mamaya. Kaso samahan muna natin si Noah sa playground. Let's go, Noah. Come here. Noah, diri, diri. Samahan muna natin si Noah. Alright.
Bye.
<laughs> So, natapos na si Noah, guys, sa playground niya. And probably we'll come back later after. But for now, we're gonna go walking first here. Oh, <laughs> sorry. So, mag-walking muna kami dito. Kasi nandito kami sa may malaking reservoir ng water dito sa Calgary. Yung area namin. So, papakita ko sa inyo ngayon ang malaking reservoir ng Calgary. I think, sabi ng iba, dito daw like yung source ng water ng Calgary. Like probably yung drinking water, stuff like that, sa mga showers, kung sa mga sink, ganun. Pero hindi ako sure ha. I'm not sure about that. Narinig ko lang yan sa kuan. So hindi ko alam kung specifically dito kumukuha for tubig na mainom or dito lang kumukuha for tubig na marumi for ligo, mga stuff like that. Okay, let's see. There you go, guys. Diba? Voila. Maganda dyan, actually. Come here, Noah. Oh, let's go on the other side lang, langga.
It's so sunny. Sunny day. Sunny.
Yeah. Subukan natin yung wide angle lens kung maganda. Boom! <laughs> Gumanda. <laughs> Mas lalong lumawak yung area natin. Napansin nyo yung difference? Let's see. Again. Like that. Yes. Noah, wait lang ha. So like that. So, let's see the difference again. Boom. Umangat <laughs> na touch ko yung lens, sorry. Pero yeah. So yung background natin lumawak. So magandang additional sa for your accessories, for your Osmo Pocket 3. Pero always remember, you have to remove it before you close it. Diri sa langga ka na iro, bi. Come here sa first, kinagra ng dog. <laughs> So always remove.
The cat bone.
Yeah. Oh, stop it, stop it. <laughs> All right. Yeah, you guys take care. Yeah, see ya.
Yeah, mag-ama din sila. Nakausap namin sila kanina. Kalaro ni Noah. So, always, ano nga sinasabi ko kanina? Always remember guys to remove the lens, ha? Sa wide angle lens kung bumili kayo ng Osmo Pocket 3 and bumili kayo ng wide angle lens. Always remember to remove it first before shutting your camera down kasi hindi siya nagpo-fully close. And baka masira yung camera niyo. So, here you go. Ay, frozen pa. Frozen pa. Sige, go, go there. You wanna go there? Sa sounds?
No.
No, I don't know sounds.
Huh?
No.
Yes, I did it.
<laughs>
Look,
Oh.
look.
No, that's not. Oh, yeah. <laughs> Noah, stay here. Noah, come.
It's like
So, if ever around summertime, guys, pag tunaw tong mga snow, ang ganda dito na area. Tubig, linaw ng tubig. Makikita mo talaga kung ano yung nasa ilalim. And I believe other people are doing some kayaks there. Nagpa-paddleboard. Malaking body of water talaga yan dito. Abot pa yan, libot hanggang, I don't know. Pero malaki pa yan talaga. Napakalawak. Tignan muna natin si Noah. Anong ginagawa ni Noah, guys? Ito yung mga playground nila. Sige, Noah, play it lang ga.
a hammer.
<laughs>
Look, I can't see. I want to go there. I want to go. I want to go.
Wait. <laughs> Stig. Oops.
I like this one.
Yellow, green, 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 pink, or green, or pink, or green.
So today guys, pag-usapan natin kung anong difference sa Vancouver and Calgary. So far, as a family, nag-i-enjoy kami dito sa Calgary. Kasi maganda siya, malapit siya sa Banff, malapit siya sa Lake Louise, malapit siya sa... Noah, you need to stay here langga. Stay on the right. Yeah, like that. So, malapit siya sa mga galaan na mga spots. And compared to Vancouver, of course, Vancouver, I believe, in terms of accessibility, maganda siya. Kasi in terms of bus, stuff like that, kahit wala kang sasakyan sa Vancouver, makakapunta ka sa work mo kasi ang bus is constant palagi ba. Hindi katulad dito, merong medyo may gap kasi nga syempre, smaller city siya compared sa Vancouver. But, in terms of kung may family na kayo, and dumating kayo sa edad ko, <laughs> like for example, around 30s or more, then you prefer peace over like yung syudad. Hindi talaga ako mahilig sa bigger city eh, kasi from Philippines, yung city namin is medyo maliit. So, it's a smaller city pero malawak yung sakop ng city namin. Pero maliit siya na city, like yung proper na city.
Let me show you
So, mas natitripan ko dito actually sa Calgary. Also, cheaper yung tax. Noah, stay here lagi. Uy, stay here lagi ba? I don't go on the other side. So, cheaper din compare sa tax, compare sa
dragon. Dragon. That is dragon.
tax, mas mura. But the only difference na napansin ko from between Vancouver and here sa Calgary, Noah, stay here ba? Stay on the right, stay here. Na don't go to the other lane. So napansin ko, so the biggest thing lang na napansin ko, no, in difference, although mura yung tax dito sa Calgary, pero in terms of bills, like sa rent, rent is almost nag-spike na din yung rent. And ang pinakamalaki talaga is yung utilities, guys. Mas malaki kaysa Vancouver. Sa Vancouver, maabot kami ng around 150 lang eh. Or less. In like 2 months.
Canada hungry.
Or, yeah, I think so. Or less than 100 a month. Something like that. Pero dito guys, maabot ng <laughs> 400 kung bahay. Kasi nung ang compare ko dito is, ang comparison ko is, kasi sa Vancouver nakastay kami sa condo. So, nakabayad kami ng sarili naming utilities. So, it was around 150 in 2 months, I believe. But in here, nakastay kami sa isang bahay, pero upper level lang kami.
So
So, hati namin yung basement, yung mga nakatira doon. So, 60-40, 60% sa amin, 40% sa baba. So, usually, pag sinend sa amin yung landlord yung whole month na bill, It's around 400 something. So sa amin, magbabayad kami ng around 200 per month yan ha. So almost around 200 per month or more, more than 200. So yun yung biggest na difference na napansin ko.
A bicycle!
So although, pero syempre, pag nagbibili-bili ka dito or something like that, kung syempre everyday nagbibili naman talaga tayo, so it's cheaper kasi isa lang yung tax.
No. Look at
And in terms also of driving, kung compare sa Vancouver, kung mag-drive ka sa Vancouver, nung kakastart ko pa lang mag-drive, nung nakuha ko yung license ko, it was around, yeah, like 2 years ago.
No, no, no.
Nahirapan ako mag-drive doon guys kasi paglabas mo pala, ang dami sasakyan kahit gabi.
No fire.
Hindi katulad dito na kalmado na pag after ng mga rush hours, after ng duty, ganun.
Fire, fire,
Kalmado na. Pero doon sa Vancouver, siguro kakalma siya doon ng around 10 or 11 p.m.
fire. Fire.
But in here, kahit around mga 6 p.m.
Doggy.
or something, kalmado na yung daan.
Dog.
And medyo kalmado din yung mga drivers dito, actually, compare sa Vancouver. So, yun yung mga biggest na mga things na napansin ko. Then, the next one pala guys is, in terms of properties, medyo makakabili ka pa dito.
No exciting.
Like if you're a starting family, tulad sa amin na newly immigrant, so there's a possibility na makakabili ka ng bahay compared sa Vancouver kasi medyo mahal na talaga yung properties doon.
No exciting.
Kasi mas maganda yung weather doon compare sa dito.
Movie.
So, wala masyadong snow doon, and here, medyo may snow, pero masasanay ka din.
Not much fun to
And it's not that big deal naman. Lalo na pag, like for example, pag lumipat kayo tapos nakastay kayo sa condo, underground parking, or meron kayong garage, it really makes a difference pag ganun. Yun yung mga things na napansin ko when we moved here. So, if only you have your own garage, if only you're in an underground parking, then okay. Kasi like for example, kung gigising kayo ng maaga, work kayo ng maaga, tapos may snow pa kayo na <laughs> gagano'n sa sasakyan niyo. So medyo mahirap, nalalamigan ka. But of course, you have to wear proper winter clothes lang naman. And then that's it, solve problem mo. And also, napansin ko din pala dito, medyo marumi kasi nga syempre, snowy dito, palaging basa. So, palaging naglalagay ng mga gravel, stuff like that. If lilipat kayo dito, palagi kayong magka-car wash kung mahilig kayong maglinis ng sasakyan nyo. Pero if hindi, it's okay lang din.
Go, go, go.
Pero kami, hindi naman kami masyadong nagka-car wash kasi alam naman namin na madudumihan lang ulit. So, <laughs> hindi na muna nagka-car wash.
Yes, yes.
Go, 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 go.
<laughs> So actually, mas maganda nga talaga yung Pocket 3, guys. Kasi kahit anong galaw mo, malagi kang malalagay sa center because of the auto tracking na sensor niya.
It's fucking
As a beginner, I really like it and I don't have to tweak anything. I just use the full auto ngayon and then probably I'll just, sabi ko kanina, lalagyan, sasapawan ko lang ng LUT para meron akong parang sariling effects or filter sa videos ko. But so far, it's good. If you're a beginner, kung trip nyong bumili nito, it's a very nice camera. Kaysa palagi nyong gagamitin yung phone ninyo, tapos hindi nyo na magamit kung kakailangan kasi lowbat na kasi video ka ng video or take na picture or something like that. Kasi ito nakaka-picture din. Right? So, please research more if you guys are interested to buy the Pocket 3. Pero para sa akin, it's worth the buy. So, thumbs up to sa akin. It's been a while since nagamit ko tong Pocket 3 kasi palagi ko ginagamit yung Action 4, di ba? But, ngayon, parang na-feel ko na bakit ko nami-miss tong Pocket 3 ko. So, right now, I removed the wide angle lens. So, normal lens to. Normal lens ng Pocket 3. So, kita ka pa rin naman. If you want a little, I don't know, kung gusto mo ng closer, you have to bring your camera closer. But if you want, like, para makita mo talaga yung background, you have to stretch mo lang yung arms mo. Oh, see? Goods na. Pero mas maganda din kung may wide angle lens. So, next project ko siguro na bibilhin is ang ND filter. Para kung sabi nga ng iba na Osmo Pocket 3 tends to overexpose your recordings or yung mga background stuff like that, lalo na pag may sun. So, I'll probably buy a ND filter. Sabi nila N32 is all you need, but let's see.
Sit down the chair. Sit down. Sit down.
Okay, let's try it. I'm gonna buy it. It's around $30 or something, mga third parties na mga ND filters.
I my mind.
So ngayon, nagpapahinga muna kami kasi si Noah napapagod na. Are you tired, Noah?
Yes, I'm tired.
<laughs> Yeah. Kasi I'm trying my best na i-walking siya palagi kasi para pag nap time, mabilis makatulog kasi toddler stage siya ngayon. So if ever, kung during nap time, kung hindi siya nakagala or hindi siya napapagod, <laughs> tagal matulog. And no, actually, okay lang din naman. Pero nakakatulog din naman siya, pero mas mabilis pag pagod siya. And also good for his health too. Maka-exercise at the same time sa akin. Kasi napipilitan talaga akong lumabas para ilabas siya. So isa din pala sa napansin ko dito guys na difference is that yung mga tao dito mahilig mamansin. Like for example, same sa Philippines, like diba kung lalakad ka, pupunta ka wherever, uy, boss, pre, kamusta? Ganun, ganun, di ba? Like, or bye, in Bisaya. Good evening, maayong gabii diha ninyo, or magandang gabi sa inyo, magandang gabi po sa inyo, parang ganon. Sa Vancouver, hindi ko masyadong, although merong mga taong namamansin ganon, pero sa Vancouver parang, lalo na pag sa downtown ka, walang pansinan guys.
Medyo meron sigurong iba na nagsasmile-smile. Pero hindi katulad dito, like mostly all of the people, siyempre hindi ko din naman masasabi na 100% kasi depende din kasi yan sa personality. But in terms of pansinan lang talaga, mas okay yung mga tao dito sa Alberta na namamansin, ganon, something like that. Kumakausap talaga, yung mga small talks. Sa Vancouver meron din naman, pero I'm not generalizing it, okay? Huwag niyo lang isipin na ano. Sinasabi ko lang na more yung mga namamansin dito compare sa Vancouver. So diyan kami nakaupo kanina, guys. So ganito kalawak yung park na to. Nasa dulo pa lang kami ha, actually. Yan, parang nasa entrada ng park. <laughs> Okay, go here, Noah. Ah, tingnan niyo guys. Body of water dito. So maganda dito kasi merong mga upuan, meron ding table. So if ever kung dadalhin niyo yung family niyo for picnic, stuff like that. Picnic-picnic kayo dito. Uso dito yung mag-grill-grill, gagawa ng mga barbecue and stuff like that. Which is fun thing to do, lalo na pag pamilyado ka na. And kasama mo yung friends mo, loved ones, something like that. If hindi ka pamilyado. So, guys, look at the view here. I'm not sure if nakikita niyo sa camera kasi medyo malayo, pero ganito kalawak siya, guys. Yan, malawak yan. So, dun kami kanina ni Noah. Nandun banda yung playground. So, ngayon, yan siya kalawak. Okay, let's go, Noah. So, plano namin pumunta doon na area. That's where the skate park is. Pwede ka mag-skateboard doon kung mahilig ka ng skateboard. So, dalhin ko lang si Noah doon para makita niya ibang view. Sabi niya boring na daw, nag-uupo-upo lang kami.
Oh guys, hindi pala siya skateboard park. It's a bike pump track. See. Noah? Ayaw palayo.
No,
Wow. Oh, the kids, a baby has a bike too.
no, I have to my no.
<laughs>
Dad has to bike and wear helmet.
Do you want to bring a bike?
Okay.
Next time lang. We <laughs> didn't bring it. And you have to wear helmet. Yes, that's right. <laughs>
Hi.
Bye.
Can you say hi?
Hi. Hi. Where you laughing?
Yeah, look at him, huh? Look at him.
I would do green for a while, Jess. Practice on green. That's green. You're right, Vin. Is Vinny's bike in your way?
I know
Yeah, going in is the hardest part.
I want to go. I want to go just walk.
Walk, okay.
Huh?
<laughs> Wow.
Look, no. And up.
Ah.
Look at
Yeah.
the monkey.
<laughs>
Let's go there.
Ay, dira kay nagbike man siya. You have to stay here kay gabike man siya. Maigo ka. Mabubo ka dira. See? You wanna try it someday?
Okay.
Next time, if we bring your bike, we need to buy you a helmet first.
Yay! Let's go to the market.
Huh? <laughs>
Let's go.
Later na, uy.
Let's go.
<laughs>
Let's go there.
Ayaw dira kay dirty.
Let's go there. There.
Ah, sige, walk, go balik.
Number 2.
Huh?
Number 2. The big is number 2.
That's number 1. That's not number 2. <laughs> Number 1.
Number 1.
Yes, good job.
I did it. Oh, I have to get my bike. I'm going to arrow.
<laughs> Yeah. So guys, unti-unti ko na talaga nagugustuhan ulit ang Osmo Pocket 3. It's because maganda talaga siya. Like for example, kung naglalakad, hindi siya magsishaky. Kailangan ko lang pala i-adjust yung kamay ko. Like, tapos yung gimbal mag-adjust. Naninibago ako dahil sa gimbal eh. Compared sa Action 4 na pwede mo lang siyang point and shoot. Noah, stay here. So, sa Action 4 kasi you have to <laughs> say hi.
Hi.
<laughs> Sa Action 4 kasi you have to You just have to point and shoot. But this one, Osmo Pocket 3 has a gimbal. So, kailangan mo talagang i-adjust yung kamay mo para makuha mo yung angle na gusto mong kunin. So, yun yung parang na-discover ko today. So, <laughs> before parang bigla akong na-dismaya sa Pocket 3 kasi I thought that, oh, parang hindi ko siya trip, parang ganon. Kulang lang pala ng exploration. Kasi nga, beginner ako, ito yung first ever camera ko. And so far, I'm liking it again. And yes, kung mag-walking, maganda siya nito. Pero syempre, ang action camera may specific talaga siya na purpose. Kasi syempre, hindi mo naman madala tong Pocket 3. Kasi for vlogging lang talaga siya. And hindi siya for heavy duty stuff or sa mga adventure na parang biking, kayaking, kasi hindi din naman to waterproof. But it's good to record memories or just walking, ganun lang. Tamang-tama lang din na bumili ako ng Action 4 para sa ganun ng mga area. Kasi balak ko talagang bumili ng mountain bike or bike para mag-bike-bike kami. Tapos maybe iangkas ko lang si Noah sa likod, parang ganun. Para ibang trip naman. Let's see, let's see. Depende sa budget. So meron kaming nahanap na spot ni Noah, guys. Maganda din siya. Let's see. Here. Tingnan nyo. So, ito yung main na walking na area. Tapos meron dito. Tapos may seat dyan. May upuan. Let's see kung ano ang anong meron dyan. <laughs> Probably my view din. Let's see.
Then
<sighs> Mga kahoy. Nakaganda lang din pala dito, no? Sa Canada is yung mga environment nila, inaalagaan talaga nila. Hindi sila basta-basta maka
The water from the river,
Weaselhead Park. Hindi sila basta-bastang pumuputol sa mga puno.
overhead.
Oh, stay in the grass, kay basa. Medyo maputik dito. May mga bicycle tracks din pala. See? May chair, be. Here, here, here. May chair. Pero kailangan mo lang maging mapagmasid. Kasi syempre may mga wild animals din.
I cannot see it.
Pero so far sa mga parks, wala naman. Pero me, ayoko lang <laughs> mag-relax. Dapat mapagmasid pa rin. Kasi malay na, oh, dirty mo shoes lang ah. Oh. Dirty mo shoes. Kasi malay natin, baka meron. O, di ba? Kasi uso dito yung mga bear, bear lang, parang ganun. <laughs> Kaya yun yung mga isa sa mga animals na kinakatakutan ko. Kasi sa bear, wala kang kawala.
Pwedeng kahit sa tubig ka, lumalangoy din. Kahit umakyat ka ng puno, mabilis din umakyat. Parang wala na, GG. Goodbye. <laughs> So guys, pauwi na kami. Let's wrap up this video. And thank you so much guys for watching and for staying throughout the entire video. And I hope I'll see you guys on my next video. And I hope meron akong more information na ma-share sa inyo. And mapakita ko sa inyo yung Canada. Sa mga nagbabalak pumunta ng Canada and sa mga hindi pa nakapunta, at least you guys have an idea kung ano ang style dito or ano yung mga maaari nyong i-expect, something like that. So guys, God bless sa mga plans ninyo if you guys are planning. And if ever you guys are not planning and maybe you almost give up na sa dreams ninyo, paki-watch sa other video ko na yung simple tips if gusto niyo pumunta sa Canada. So I gave 3 options there just in case. So based sa mga information na nakuha ko sa mga other Filipinos, sa mga pathway na ginamit nila. So do that and I'll see you guys.
Another bicycle.